Paghihirap sa loob ng kilusan dala ng walang humpay na operasyon ng militar at kawalan ng wastong pamumuno. Ito ang nag-udyok sa pitong miyembro ng komunistang teroristang grupo upang sumuko bitbit ang kanilang mga matataas na kalibre ng baril sa thirty-sixth Infantry Battalion na nakabase sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur noong Disyembre katorse. Kinabibilangan ang mga ito ng anim na regular na C P P N P A terrorist at isang milisya ng bayan na dating konektado sa Platoon uno ng humihinang Guerrilla Front thirty at mga elemento ng S R S D G Westland na nagsasagawa ng karahasan sa mga bayan ng Lanuza, Cortes, Tago, Tandag City at San Miguel sa Surigao del Sur. Kinilala ang mga ito na sina Jomar Opdina, Annalyn Penig, Rizky Perez Acevedo, Daniel Bihon Plaza, Jericho Cabadunga, Michael Plaza at Gisrel Alimbuyong. Kasama nilang isinuko ang isang A R fifteen rifle, isang caliber thirty Garand rifle, isang M fourteen rifle at dalawang A K forty-seven rifles. Sinabi ni thirty-six I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Vincent Viray na ang desisyon ng mga ito na iabandona ang komunistang terorismo ay nag-ugat mula nang nararanasan ng mga rebelde ang kahirapan at gutom dahil sa walang pahinga na focus military operations ng mga tropa ng gobyerno at ang kawalan ng suporta mula sa mga komunidad. Kaugnay nito, pinuri ni four I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang thirty-six I B at nine oh first Infantry Brigade sa patuloy na pagsisikap upang mabigyan ng oportunidad ang mga natitirang C T G members na magbalik loob sa mapayapang pamumuhay. Nagpasalamat din siya sa mga stakeholders na sumusuporta sa kasundaluhan, isang patunay sa positibong resulta ng whole-of-nation approach upang mawakasan ang local communist armed conflict. Dagdag pa rito, muling hinikayat ni Major General Cuerpo ang mga natitirang C N T na magbalik loob na upang makasama muli ang kanilang pamilya, lalo na ngayong Kapaskuhan, at tanggapin ang mga benepisyo sa ilalim ng E C L I P. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.